Tara mga Ka-Uragon, pasukin natin itong sinaunang bahay na nandito sa Bulacan, Bulacan. At itong bahay na ito mga Ka-Uragon ay nasa pag-aari ng angkan ng ating bayaning si General Gregorio Del Pilar. At nandito na tayo sa loob. Eto, merong mga antigong gamit kung inyong nakikita. At yan, may mga picture. At yung bintana ay kikita nyo yan, gawa sa kapis. Yung nakikita natin ng mga tinitindang sa kasalukuyan, yung mga ginagawang parol, yan, yun na dun sa, sa bintana. At ito nga yung mga picture ng salinlahi ng henerasyon nila. Tiningnan natin, pero syempre di na natin kilala yung mga yan. Pero meron ako nakita mga Ka-Uragon na picture ng ating bayaning si Gregorio Del Pilar na nandito rin naka-display. At ito, ikutin natin. Ikutin natin, tingnan natin ang loob. Ang ganda ng disenyo ng bahay mga Ka-Uragon. At may mga makikita ka rin iba't ibang mga likhang sining na nandito sa loob. Bakit nga ba kami nandito? Napadpad kami dito mga Ka-Uragon dahil meron kaming isang ginagawang proyekto. Sekreto lang yon syempre. At ito yung mga porselana. Mga porselana talaga itong mga porcelain na mga kagamitan sa kusina. Mga plato, mga ayan, yan, nakikita nyo, mga tasa, mangkok, ayan. Kung ano-ano mga pang-display. Diba? Ang gaganda. Malamang mga high price value to. Ito, ito yata yung lahi na ng angkan ni ano. At nandito, mayroon nga, parang si ano, si General Gregorio Del Pilar, naka-display din yung pangalan niya dito. Enriquez na yung naging lahi nitong may-ari nitong bahay na ito. Pero ang ayon dun sa ating nakausap ay talagang angkan sila ng ating bayani si Gregorio Del Pilar. Ay itong bahay na ito mga Ka-Uragon ay itinayo daw noong seventeen sixties at nasira nung nagkaroon ng World War Two at nabuo uli noong seventeen nineties. At ito siya ngayon kung inyong makikita sa labas, standing and still kicking. So thank you.